Ay, mga idol. Naa po ko diri sa akong kandingan, mga idol. Oh, matay. Tingnan yung mga alaga ko, mga idol. Oh. Manok, kambing. Yan. Naghintay sa akin. Parang naghintay sa akin, mga idol. Parang may utang ako sa kanila eh. Tingnan niyo. Nag-ano sila. Sus. Grabe, grabe itong mga alaga ko, mga idol. Lagi na lang ako inabangan eh. So, okay lang kay kasi yan naman ang sa atin naman yung kuan, trabaho. Ah. Uy. Tika muna ha. Dali. Grabe itong mga kulit na kambing alaga ko, mga idol. Ito. Pasti. Grabe oh. Ah. Ito kayo. Ih. Yung isa, mga idol, napakyut pa oh. Kasi busog siya eh. Ayaw siguro niya kumakain ng feeds. Ha? Yan, kakain siya eh. Ikaw. Tingnan niyo, mga idol oh. Ah. Ito mga alaga ko, mga idol oh. Buntis na naman ito, mga idol oh. Yan, buntis yan. Yan. Yung isa na yan oh, yung malaki, buntis yan. Apat siguro buntis dito, mga idol. Ito, buntis ito.
Yan. Buntis yan. Eh, kain kayo. Bukas wala na ang konsumo. Bili na naman tayo. Palagi lang ganito mga idol. Ah. Ayos lang mga ka-farmers dyan. Yung mga nag-alaga ng kambing. Alam ko na pareha tayo ng dinaanan. Nagtiis araw-araw ng mga alaga natin. Pero okay lang kasi di ba masaya naman tayo kung makita natin yung mga kambing natin, parang ano sila, masigla. Ah, cute. Ano ka dyan? Ano ka dyan, cute? Ah, cute. Sinigro. Cute. Cute. Yan. Yes, okay mga idol. Magkuha naman ako ng tubig para painom sa kanila. Tama. Siyempre mga idol, pagkatapos ng bigyan ng feeds, bigyan mo sila ng tubig. Oh, tingnan niyo. Oh. Ha? Lakas lang minom ng tubig. Mamukuha pa ko doon. Kulang.